Hello, EuroPinay!
Nandito kami sa Havers.
Malamig ang ihip ng hangin.
Parang uulan na. Lakad-lakad. Panoorin natin tong mga lumalangoy. Lumalangoy na mga baby. Ayan. Ayan, palangoy-langoy sila. At ito pa, nagpapahinga. You lock the auto? Yeah. At ang ulan, parang papatak na ang ulan.
It's a zwaan. Babe.
I don't know, maybe.
Zwanen, ja.
Parang pato. Di ko alam kung ano ba yan. Pato. Yata. Oh, nag-enjoy silang dalawa.
Wat poep, hè.
May dalawang pato akong nakita. Ayan, nasa malayo. Ang sarap ng hangin. Ang sarap talaga dito maglakad, mga ka-EuroPinay. Kasi sariwang hangin. Ayan. At mayroon pang isa, ahay. Pilay siya, oh. Napilay. Ayun, tumakbo. Naghahanap. Ayan ang ibig sabihin niya na bawal ditong mag-swimming. Hindi pwedeng mag-swimming dito, bawal. Dahil delikado. Ayan. At ang daming ibon na palangoy-langoy. Ayan, nandun sila, oh, dalawang pato. Pato tawag niyan sa amin. Or ano ba yan? Swan yata. Ayan ang mga ibon. Dito sa lawa ng Havers. Tweet! Tweet, tweet, tweet! Ayan, yung iba, naghanap ng makakain. Ayan, paparating. Ayan, paparating sila. Ayan, paparating sila, oh. Paparating. Ay, natakot. Natakot. Bumalik tuloy. Sarap dito magtambay, ah. Ang malaking lawa.
Kaya lang yung ulan parang darating na. Ayan, lapitan nga natin yung mga ibon na yun. Ayan o, nag-i-enjoy sila oh. Ganyan dito araw-araw, mayroong naglalakad, may nagja-jogging. Ayan sila oh. Ayan, ang ibon, tumayo. Pipilay-pilay. Pipilay-pilay sila. Ang cute. Ang cute nila. Doon sa kabila. Yan. Wow. Puntahan nga natin yung... Oh, ang lamig guys. Ang lamig ng hangin dito. At yung dalawang bibi nandun pa rin sila. Ayan oh. Lamig ng hangin. Sarap maupo dito ha. Sarap maupo dito. Ayan, mag-picnic. Mag-picnic, picnic. At nandito yung mga ibon pa rin. Ayan. Nag-i-enjoy talaga sila sa lawa. Oh. Lakas ng hangin. Ah. Ayan. Sarap magtambay dito, guys. Kaya lang parang uulan na. Kaya uwian na. Uwi na tayo. Ayan. Pauwi na. Thank you for watching, mga ka-Europinas. Bye!
<laughs>